Sino si Sputnik at sino si Marites?
Si Sputnik po ay ang pinaka mabait, pinaka mapagkakatiwalaan na katiwala ni...
Mukha lang hindi.
Kesa naman sa'yo.
Ay.
<laughs> Okay.
<laughs> Na mapagkakatiwalaan ni Boss Gabby at saka ni Ate Marian na katiwala. And uh, mas mas parang ang focus ng yung ano niya ng character niya is kabatuhan ni Marites. Kami yung parang may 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 ano may
Parang, para kaming tag team na laging magkaaway na aso't pusa.
Samantala si Marites ay, kung katiwala, si Marites ay
aso't pusa.
Ah, maganda lang, ganon. Um, pag wala si Marian, ako, parang ganon
maganda lang.
Ano,
Oh!
lang, Tito.
double?
<laughs> Hindi, loko lang, Tito Boy.
<laughs> Hindi, pero bago natin ituloy si Marian at Gabby, kasi I wanna ask uh, how it is working with the both of them. Dito, katrabaho mo si, yung ex, si Kirst, di ba?
Hindi ko po siya eh.
Ay, I'm sorry, hindi.
Hindi po, Tito Boy, oh, late oh.
I apologize.
Ako po yung ex niya.
Ay, hindi. I got it wrong. I'm sorry.
Hindi. Hindi ko ex. I mean, ano lang, ex-workmate. Pero hindi kami naging...
Ah, hindi kayo naging ah, walang relasyon.
Wala po.
Pero, you know, in an interview, I, I, you know, parang sinabi niyo na walang awkwardness, na where was it coming from kung hindi ka, kayo naging kayo?
Ka- Curse, kasi para po talaga siyang um, katrabaho ko na naging kaibigan ko. Tapos nung padulo na, para ko na siyang kapatid. Sobrang bait ni Curse, as in.
So, na, nothing romantic.
Yes. Sabi ko nga sa'yo, Tito Boy, basta pag sa trabaho, pera-pera talaga tayo. <laughs> So, nung time na, nung time na parang nagtitrending kami, tapos, um, inoferan kami ng malaki for a show, sabi ko, let's go.
<laughs> Yun ang focus mo. Pero kung niligawan ka ni Kirst, may pag-asa.
Hindi po ako mahilig sa artista.
Ah, talaga?
Opo.
Oo, alam ko ka-basketball ito ngayon.
Yes, magka-basketball sila ng jowa ko ngayon.
Batiin mo ang jowa.
Nasa, naghintay po siya sa parking. <laughs> Hello.
<laughs> Okay, magkaibigan sila ni Kirst. So mali yung balibalita.
Sobrang friend sila. And cheerleaders kami. Every
Alright.
Opo.
Thursday, naglalaro sila ng basketball and kami yung cheerleader.
Sino-sino ito? Sila Kirst, si
Si Stefan.
Sila Curse, yung jowa ko, si Stefan,
At ang mga kabarangay.
Stefan.
at yung mga kabarangay namin <laughs> sa lugar namin.
Okay. Kasi ang dinig ko, pinag-uusapan ka nila.
Actually, ikaw po yung pinag-uusapan nila, Tito Boy.
Talaga?
Opo.
Anong sinasabi nila?
Good things naman.
Ah, salamat.
Opo.
<laughs> Okay.
Yung totoo.
Nung una niyong nakatrabaho si Gabby at saka si Marian, kumusta yung karanasan?
Si Papa kasi, nakasama ko na po siya sa movie, si Papa Gabs. I call him Papa kasi nga, Kiray Celis Casey.
Ah,
Oh, okay.
Oh, mahiya ka.
Oo, hi, Christina.
Mahiya ka.
<laughs> Sabi ko talaga, hi, Christina. Hi, Casey, if you're watching, I'm still waiting for your guesting here on Fast Talk.
Hello? Hello?
<laughs> Di ba? Inaantay natin si K C Concepcion.
Andito na po ako.
Okay. An- uh, <laughs> nauna na si Kiray, kaya
kay,
Itabi mo, Tito Boy.
sumunod ka na.
kay Cementerio.
<laughs> Okay, so ang tawag mo kay Gabby, sandali, Kiray, ay Papa because Kiray Celis.
Papa, opo.
Okay.
Yes.
Hindi ka na starstruck working with Marian and uh, Gabby?
And Kiray Celis?
Ay, dito po, ano, talaga, na-starstruck talaga ako dito.
Oh.
Mas na-starstruck ako kay Kiray kaysa kay Ate Marian.
Ayusin mo sagot mo.
Talaga?
<laughs>
<laughs> Ayusin mo.
<laughs>
Send ko yung Q R code mamaya.
Ayusin mo ang sagot mo. twenty minutes lang ito.
Bakit kayo naging close?
Ay, hindi po.
Ah, talaga?
Work lang.
Feeling close.
Feeling lang.
Feeling close.
Tito Boy, F Y I, pinangarap niya ako maging kaibigan.
Wow!
Oh, talaga?
Sa, sa dami ng artista sa showbiz, ikaw yung pangarap ko maging kaibigan.
Oo! Alam mo, Tito Boy, kasi magkasama kami sa service, tapos hindi niya ako pinatulog. Alam mo ba, ganun. Super chika siya sa akin. Sobrang feeling close na, eh.
Ah, okay.
Hindi, kasi dito boy, yung location namin, three hours away from Manila.
Yes.
So, yung two hours, dinaldal ko siya at wala siyang tulog.
At walang tulog ito. Okay.
Wala siyang tulog. Sila dyan, ay, hindi kita patutulugin para mamaya ako yung ano.
Eh, palatulog pa naman ako.
<laughs>
Super pala-sleep ako.
Aha, okay.
Ako lang yung nagsisleep lagi na hindi lumalaki talaga.
Pero paraan mo yon o paraan niya ba yon para maging close sa'yo, Kiray?
Siya, Tito Boy, talaga, legit. Tapos parang ginamit niya lang ako para maging close kay Miss Marian.
Hoy,
O ganito na lang ang tanong. Sino ba, sandali, sandali, ito ang tanong. Sino ba ang mas close sa inyo kay Marian Rivera?
siya, siya po talaga.
Ah, talaga?
Hindi, both kami.
Aha.
Both kami.
Hindi.
Kasi hindi ako pumupunta kay ate yan nang wala siya.
Hindi ako kasama.
Oh, kaya niyong i-impersonate si Marian?
<laughs> Ayan, tawa. Ganyan siya
Aha.
Ganon siya tumawa.
tumawa.
Ah.
<laughs> Ganon.
Yung out loud.
Paano, paano, paano?
Yung <laughs> pangit man sa'yo.
Ang pangit ba?
<laughs>